Miss Universe Philippines Pasig twenty twenty-five is... She is from Bagong Ilog, Alessandra Eugenio.
Mabuhay mga ka-beauty pageant lovers all over the world and to the universe.
Bago nga maipasa ang korona sa nagwaging Miss Universe Philippines Pasig twenty twenty-five, mula sa Bagong Ilog Pasig City na si Alessandra Eugenio ay nagkaroon nga ng isang nakakatuwang eksena, ang nagaganap na koronasyon nung nakaraang gabi sa Miss Universe Philippines Pasig twenty twenty-five Beauty Pageant. Nang ang isa sa mga inatasan na mag-abot ng bouquet of flower at sash sa nagwaging si Alessandra Eugenio ay naiabot ito sa isa sa mga organizers ng Miss Universe Philippines Pasig City twenty twenty-five Beauty Pageant, at hindi lang basta ito inabot, kundi isinabot pa sa magandang organizer ang sash na tila ba siya ang nagwagi sa Miss Universe Philippines Pasig City twenty twenty-five Beauty Pageant. At nakita nga nating si Miss Universe Philippines twenty eleven at Miss Universe twenty eleven third runner-up Shamsi Supsupli ay natigagal at nagtatakang napatingin na lang sa kung anong eksena nga ang nangyayari. Samantalang ang mga reaksyon naman ng mga netizen ay ang bongga nga naman ni Madam, na sa pag-aakalang siya ay isang kandidata at napagkamalang siya pa ang nagwagi sa naturang titulo. Sa huli nga ay napatawa na lang si Miss Universe twenty eleven third runner-up Shamsi Supsupli, at syempre give the credit if the credit is due sa isang kasabihan. Kaya nga naman naiputong na ang korona sa karapat-dapat na panalong si Miss Universe Philippines Pasig twenty twenty-five Alessandra Eugenio. Kaibigan, anong reaksyon mo sa eksenang ito? Mag-comment ka lang below at huwag mo kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at hit mo na din ang notifications bell para sa mga latest chika sa world of pageantry, universe at international. And I thank you.